Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings. Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
Klase sa buong bansa posibleng mabago bawat araw upang maiwasan ng mga mag-aaral ang sobrang init na temperatura ayon sa DepEd.
Presyo ng baboy inaasahang bababa sa kalagitnaan ng Marso.
S P Escudero nanindigan sa timetable ng impeachment trial ni V P Sara Duterte sa kabila ng signature campaign para simulan na ito.
Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program Act isinabatas na. Senador Joel Villanueva ikinagalak ang pagpapatibay ng naturang batas.
At may-ari ng truck na sanhi umano ng pagbagsak ng Isabella Bridge, posibleng panagutin ayon sa Palasyo.
Light.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes. Lightmates ha, March ano na?
Hmm, six na.
Tinanong.
<laughs> Tama ba, six na?
<laughs> March six na.
Ayun.
At syempre, ito pa rin po ang sixth anniversary week ng Light T V Radio. At kami pa rin po ang inyong Lightmates sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, makararanas po ng maulap na panahon at pag-ulan ang ilang bahagi ng bansa dulot ng amihan at easterlies. Ayon sa ulat ng PAGASA, magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi dahil sa easterlies. Magdudulot naman ng maulap na panahon at mahinang pag-ulan ng amihan sa lalawigan ng Batanes. Para naman po sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa, makakaranas ng maulap na panahon at pag-ulan dahil pa rin sa easterlies.
Newslight.
Samantala, sinabi ng Department of Education na gumagawa na sila ng mga hakbang upang maiwasan ng mga mag-aaral ang sobrang init ng temperatura sa bansa na nagsimula ngayong buwan. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, pinayagan nila ang ilang mga paaralan na magkaroon ng adjustment sa oras sa mga klase at pagkakaroon ng online class. Magsisimula ang klase ng mga pang-umaga sa alas sais hanggang alas diyes ng umaga, habang mula alas dos hanggang alas sais ng hapon ang mga panghapong klase. Pinapayuhan din ng DepEd ang mga paaralan na magsagawa ng asynchronous classes, lalo na sa pinakamainit na oras o mula alas diyes hanggang alas dos ng hapon. Sinabi pa ni Angara na may kapangyarihan ang mga paaralan na magsagawa ng remote o asynchronous classes kung aabot sa forty-two degrees Celsius pataas ang heat index sa isang araw o batay sa direktiba ng lokal na pamahalaan. Kaugnay nito, magdadagdag ng mga bagong electric fan ang DepEd sa mga paaralan sa bansa na mga pwedeng inumin ng tubig at lagayan nito para sa mga mag-aaral.
Alerto! Alerto! Alerto sa Bulkan!
Aabot sa labing isang paaralan ang apektado sa Western Visayas dahil sa patuloy itong tinutuluyan ng mga evacuees na apektado pa rin ang pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa DepEd, pumalo na sa eleven thousand student, uh, students ang apektado at hindi nakakaranas ng face-to-face classes. Dahil dito, patuloy na pinatutupad ng DepEd sa lugar ang alternative learning at pamimigay ng modules sa mga estudyante na nagsimula pa noong Disyembre.
Tiniyak naman ni Education Secretary Sonny Angara na patuloy silang sinisiguradong ibinibigay nila ang tamang edukasyon sa mga bata sa anumang paraan na dapat nilang gawin. Sa ngayon, sinabi ng Office of Civil Defense O C D na nasa eight thousand individuals pa rin ang naninirahan sa mga evacuation center gaya po ng paaralan matapos silang paalisin sa kanilang mga bahay na sakop naman ng six kilometer danger zone ng Bulkang Kanlaon.
Bantay Presyo.
Inanunsyo ng Department of Agriculture o D A na ang dagdag na sampung bilyong pisong pondo ay mahalaga para sa rehabilitasyon ng mga bodega ng N F A at pagbili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka. Ayon kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, five billion pesos ang ilalaan para sa pagbili ng karagdagang dryers at millers, habang one point five billion pesos naman ang gagamitin sa pagsasaayos sa mga lumang bodega. Bukod dito, three point five billion pesos ang nakalaan para sa pagtatayo ng mga bagong bodega upang mapalakas ang imbakan ng bigas sa bansa. Dahil dito tumaas ang target na rice buffer stock ng N F A mula nine days patungong fifteen days, katumbas ang eight hundred eighty thousand metric tons ng bigas.
Newslight.
At, at sa puntong ito, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Good news po para sa ating lightmates na mga consumer dahil inaasahan na bababa ang presyo ng baboy sa kalagitnaan ng Marso. O ibig sabihin, partner, mas uh, masarap itong uh, mag-barbecue uh, tayo.
Sinigang, ah, okay.
<laughs> Hindi kasi March eh, di ba?
Ah, okay.
Eh, panigurado si Don, marami pupuntahan tong uh, ano, maraming ano.
Eh, alam mo naman, partner, ang mga Pinoy, kapag ka mainit ang panahon, gusto pa rin ng mainit na sabaw at kape, o di ba?
Mm-hmm. Ay, oh, ako yun. Gusto ko, isa ako dun, partner.
Eh, ba't barbecue pinili mo, partner?
Hindi, sa lugaw kasi gusto ko. Pero kasi barbecue, hindi, sorry, yung uh, summer outing.
Ay, sa summer outing.
Ikaw ba, Don, magsa-summer outing ka?
Okay.
Go ahead, Don.
Kinumpirma na ng Department of Agriculture ang pagbaba ng presyo ng karneng baboy ngayong Marso. Sinabi ni D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang mataas na presyo ng baboy ngayong Peb- noong Pebre- Pebrero na umabot sa four hundred eighty kada kilo ay maituturing ng peak price bago ito unti-unting bumaba. Dagdag pa niya, hindi na kailangang magtakda ng suggested retail price o M S R P upang bumaba ng ten pesos hanggang twenty pesos ang presyo ng baboy. Sa kasalukuyan, ang pork liempo ay nasa four hundred fifty pesos kada kilo, habang three hundred eighty pesos kada kilo naman ang pork kasim sa Metro Manila. Bumaba na rin ang farm gate price mula two hundred fifty pesos hanggang two hundred sixty pesos patungo two hundred twenty pesos hanggang two hundred thirty pesos na lamang. Samantala, nakatakdang ilabas ng D A ang final M S R P sa March seven at ipapatupad ito sa March ten. Don Pamalaya, NewsLight.
Don, Don, ikaw ba, eh, saan ka pupunta ngayong March? Uh, may kukulayan ka bang outing?
Nako, nagpaplano pa tayo dyan, Ace, no? Pero sana, <laughs> sana matuloy yung mga plano na yan at hindi drawing.
So, ibig sabihin, isa ka sa, isa siya sa mga nabibiktima ng ano, ano mga, ano yun, G C na Boracay twenty twenty-five.
Yan. Oo. Oo. Ngayon kasi partner, Anawangin twenty twenty-five na lang tayo eh.
Ay, okay, sa ano mga Zambales, right? Uy, wow, maganda sa Anawangin.
Yes. True. Ano ka ba, kasama ka doon sa J C?
Maganda doon.
<laughs>
Okay, oh, doon ha, yan ang kukulay natin una sa Anawangin sa Zambales. Maraming salamat sa report na yan.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nanindigan si Senate President Francis Escudero na Sulay, Ju-, o sa July thirty pa sisimulan ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yan ay sa kabila ng one million signature campaign na inilunsad ng religious groups na nananawagang simulan na ang paglilitis. May report hinggil dyan ang aking partner na si Ace Cruz.
Isang araw bago Ash Wednesday, nagdaos ng ritual ang religious groups kasabay ng paglulunsad ng one million signature campaign para umpisahan na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nagsunog din sila ng dahon ng palaspas sa simbolo ng umano'y mga kasalanan ni Duterte. Pero nanindigan si Senate President Francis Escudero na hindi magpapadala ang Senado sa anumang pressure na simulan na ang paglilitis ngayong nakabreak ang sesyon ng mataas na kapulungan. Giit niya, may prosesong dapat sundin kaugnay sa impeachment trial na hindi maaaring baluktutin. Pabor si Senador Cynthia Villar sa pahayag ng Senate President.
Out of, uh, out of ano yung schedule yun eh. Last day of session dinala sa amin. Bigla nilang dinecide na gusto nila mag-impeach tapos kami ang sisisihin nila. Ba't hindi nila ipinadala earlier?
Nauna nang umapela si Senate Minority Leader Koko Pimentel kay Escudero na magpatawag ng All Senators Caucus o yung meeting para agad na mapagdesisyonan kung pabor ang mayorya na agad simulan ng trial. Pero busy ang ilang re-election ni Senator sa pangangampanya para sa midterm elections kaya't mahirap ani Villar na iobliga ang mga ito.
Can the Senate President tell that to the senator?
Oh, twenty.
Baka sa House kaya kasi meron silang pakinabang.
So, ma'am,
But the Senate, you don't buy the senators. They have their own mind.
but ma'am, you
Sa timetable ni Escudero na inilabas noong isang linggo, sa pagbabalik sesyon pa lang sa June two gugulong ang pag-aproba sa impeachment rules, pag-convene ng impeachment court at pagpapadala ng summons. June twenty-four hanggang twenty-five ang pre-trial habang July thirty na gaganapin ang impeachment proper kasama ang mga senator judges sa ilalim ng twentieth Congress. Ace Cruz, NewsLight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mas abot kamay na po, Lightmates, ang college diploma para sa mga Pinoy working students. Nilagdaan na kasi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Sa ilalim po niyan, bubuo ang Commission on Higher Education o C H E D kasama ang mga college at university institutions na mga kurso at pamantayan para sa alternative college education programs.
Partikular po na maisasalin ang mga working students sa kanilang mga kaalaman at karanasan nila sa trabaho bilang academic credits patungo sa bachelor's degree. Pasok po ito sa mga Filipino college applicants na twenty-three years old pataas. Nagpahayag naman po ng pasalamat si Senador Joel Villanueva sa pagsasabatas ng R A one two one two four at saan niya ipagkilala ni Pangulong Marcos sa kahalagahan ng nasabing programa para sa sektor ng edukasyon at paggawa. Ayon po sa senador, malaking tulong ang naturang batas para mapaunlad ang karera ng mga working students.
Lubos po tayong nagagalak sa pagsasabatas ng Republic Act Number one two one two four o ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program or E T E A P Act na magagamit po ng ating mga kababayan para sa kanilang career advancement at career development. Ang pagsasabatas po ng E T E A P ay isang tagumpay para po sa sektor ng edukasyon at labor sector ng ating bansa.
Yan po ang tinig ni Senador Joel Villanueva.
Newslight.
Samantala, nangako ang Commission on Higher Education o C H E D na titiyakin ang kalidad ng mga degree program na may licensure examination matapos lumagda ang C H E D at Professional Regulation Commission o P R C sa isang joint circular. Ang kasunduan ay nag-oobliga sa state universities and colleges na kumuha ng Certificate of Program Compliance o iba pang kinikilalang Quality Assurance Certification. Nakasaad sa joint circular na kailangan tiyakin ng lahat ng higher education institutions na may licensure programs ang kanilang pagsunod sa C O P C at iba pang mas mataas sa Quality Assurance Certification. Sa mga hindi makakasunod, maaaring ipasara ang kanilang mga programang hindi sumusunod sa pamantayan. Samantala, tiniyak naman ng P R C ang mahigpit na pagpapatupad ng bagong pamantayan sa buong bansa.
Abiso. Trapiko.
Oras natin eight forty-two ng umaga, dako pa rin tayo sa balita sa labas ng himpilan. Naglabas po ng bagong kautusan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o L T F R B hinggil sa isang mandatory training tungkol sa mas ligtas na biyahe. Magkano naman kaya ang bayad sa training na ito? Alamin sa report ni Jomar Villanueva. Jomar?
Tama ka, Ace, sa ilalim ang, ang mga public utility vehicle drivers at mga konduktor sa mandatory road safety training. Ayon sa Land Transportation and Tra- Franchise Regulatory Board o L T F R B, ito ay para masolusyonan ang mga lumalalang bilang ng mga aksidente sa kalsada. Ito rin ay para masigurong sumusunod ang mga tsuper at konduktor sa mga batas trapiko. Batay sa bagong memo ng L T F R B, tatawagin ang training na Drivers and Conductors Academy Program o D C A P.
Makikipagtulungan ng L T F R B sa mga driving schools para isagawa ang training. May bayad din ito na two thousand pesos at kailangang matapos ng dalawa hanggang walong araw. Kung hindi makukumpleto ang training, hindi makakapag-renew ng prangkisa ang mga P U V. Jomar Villanueva, Newslight.
Mataas-taas din pala, partner, ang bayad dun sa training. Pero alam mo, tama rin yan.
Mm-hmm.
At uh, Jomar, kasi iba kaskasero talaga yung mga driver eh. Eh oo, delikado pa rin tayo.
Hindi talaga nila naayos yung pagdadrive nila, partner. Ang tawag nga sa mga yan ay kamote driver.
<laughs> Oo, wag ganun ha. Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Posibleng managot ang may-ari ng truck na naging sanhi umano ng pagbagsak ng Isabella Bridge. Sinabi yan mismo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Mababatid na overloaded umano ang tatlong truck na dumaan sa tulay dahilan para hindi ito kayanin ng infrastruktura. Pero pagdidiin ni Castro, may pananagutan ang lahat ng administrasyong may pakana ng pagpapatayo ng tulay. Sinimula ng pagpapatayo nito noong twenty fourteen sa panahon ni dating Pangulong Benigno Aquino the third. Habang ninety percent naman umano nito ay isinagawa sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, nilinaw ng D P W H na light vehicles lamang ang maaaring dumaan sa naturang tulay.
Newslight.
Natagpuan na po ng Armed Forces of the Philippines ang wreckage ng nawawalang F A fifty fighter jet sa Mount uh, Kalatungan, Bukidnon, kasama po ang mga labi ng dalawang pilotong lulan nito. Ayon kay A F P Eastern Mindanao Command Chief Lieutenant General Luis Rex Berhante, bandang alas onse ng umaga kahapon ang uh, nadiskubre ang mga labi ng mga piloto malapit sa bumagsak na eroplano. Magugunitang naunang napaulat na nawawala ang naturang fighter jet bandang hating gabi ng March four matapos itong gawin ng isang tactical night operation. Ayon pa sa ulat, nagsikap ang mga rescuers sa pagsubaybay ng signals mula sa emergency locator transmitter at beacons ng mga piloto bago matunton ang naturang wreckage. Sa ngayon, isinagawa naman ang malalimang investigasyon hinggil sa naturang insidente habang ibinababa na ang labi ng dalawang piloto.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Kapwa nakahandang sumunod ang Marcos Junior Administration at Philippine Health Insurance Corporation sakaling ipag-utos ng Korte Suprema ang pagbabalik ng sixty billion pesos na pondo sa State Insurance Company. Matatanda ang twenty twenty-four, pinag-utos ng Department of Finance ang paglipat ng sixty billion pesos na sobrang pondo ng PhilHealth pabalik sa National Treasury. Pero hinarang ito ng temporary restraining order ng Supreme Court matapos hamunin ng ilang kritiko dahil labag umano ito sa batas. Sa oral arguments ng S C nitong Martes, sinabi ni S C Associate Justice Antonio Kho Junior na dapat ay ibalik ang pera sa State Insurance Company. Pero kasabay nito, iginiit ni Kho na dapat ring i-overhaul o ayusin ng malaliman ng PhilHealth, lalo na ang liderato nito.
Hindi kasi magagamit ng ahensya ang pondong inilaan ng batas para sa mga benepisyaryo dahil sa limitadong benefit packages.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Arestado ang isang lalaki sa ikinasang entrapment operation sa South ng uh, Southern Police District Special Operations Unit sa Barangay B F Homes, Parañaque City, Martes po ng gabi. Ito ay matapos madiskubre ang itinatago niya ang mga baril at bala para hindi mahuli sa election gun ban. Nasamsam sa kanyang isang kalibre kuwarenta y singko baril, mga bala, ilang magasin at iba pa. Lumabas din po sa investigasyon na nasangkot na umano ang sospek sa robbery, hold-up at illegal na droga. Nakadetain na ngayon ang sospek at kakasuhan ng paglabag sa R A ten five nine one o yung illegal selling of firearms at Comelec gun ban. Samantala, batay po sa datos ng N C R P O, aabot na sa labing isa ang naresto sa paglabag sa election gun ban mula January twelve hanggang March five, kabilang na ang isang dayuhan.
Balitang Abroad.
Inihayag ng Ukraine na nakatakda itong magsagawa ng bagong pag-uusap sa Estados Unidos matapos ihinto ng Washington ang pagbabahagi ng intelihensya o intelihensya na naging dagdag na dagok sa Kiev sa gitna ng patuloy na digmaan laban sa Russia. Patuloy na sinusubukan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ayusin ang naging epekto ng kanyang mainit na pagtatalo kay Donald Trump noong nakaraang linggo. Ayon kay Zelensky, sinimulan na ng mga koponan mula sa Ukraine at U S ang paghahanda para sa bagong pagpupulong, bagamat hindi pa tiyak kung kailan at saan ito gaganapin. Kasabay nito, nangangamba ang Ukraine at mga kaalyado nito sa Europa na maaaring mapilitang tanggapin ng Kiev ang isang kasunduang pabor sa Moscow kung tuluyang mawawala ang suporta ng Amerika. Sinabi rin ni Zelensky na handa siyang makipagnegosasyon para mapalapit ang pangmatagalang kapayapaan at ayusin ang relasyon kay Trump.
Sports Light.
At para po sa ating balitang pampalakasan, isang panalo na lamang kailangan ng T N T Tropang Giga na sa nagpapatuloy na semis ng P B A Commissioner's Cup para makapasok sa finals round. Ito ay matapos silang talunin ng Rain or Shine Elasto Painters kagabi sa Game four sa Smart Araneta Coliseum. Pinangunahan po nina Calvin Oftana at R R Pogoy ang Tropang Giga para pahabain ang lamang at tulungang hindi makahabol ang R O S. Samantala, nakakuha po ng uh, Northport Batang Pier ang kanilang unang panalo sa serye matapos ungusan ng Barangay Ginebra San Miguel sa score na one oh eight one oh three kagabi at iwasan ang series sweep. Nanguna po si Northport star Arvin Tolentino na may twenty points, eleven assists, nine rebounds at apat na steal para magbigay ng kauna-unahang panalo ng Northport sa semis sa kanilang kasaysayan.
Good news, good vibes.
Oy!
Hoy! Nako, partner ha, good news na tayo na talaga ng mga nakaka-good vibes.
Yun.
Faith in humanity restored. Yan ang pahayag ng ilang netizen sa viral na video ng social media kung saan nag-ambagan ng mga estudyante para mabawi ng isang taho vendor ang puhunan sa natapon nitong paninda. Ayon sa caption ng video, natisod si tatay na nagtitinda ng taho kaya natapon ang kanyang paninda. Makikita naman na nakapalibot at isa-isa nang nagbigay ng ambag ang mga maritime students na nakakita kay tatay upang mabawi niya ang kanyang puhunan. Naantig ang puso ng netizen sa kabutihang loob ng mga estudyante. Sagot ng ilan na nagsasabing hindi na dapat pinupost sa social media ang ginawa ng mga estudyante. Importanteng makita ng marami na may kabutihan pa rin sa mundo at magsilbing ehemplo para gumawa rin sila ng mabuti sa kapwa.
Tama naman, partner. Pero ano eh, ah, iba pa rin talaga yung pagtulong sa kapwa. Iba yung nada, nahahatid niyang saya sa ating puso.
Totoo. Ano yan na ang tawag dyan ay malasakit.
Mhm.
Nagkakaroon tayo ng malasakit sa ating kapwa. At syempre, yung pagtulong natin, actually, bigay ng Panginoon eh, hindi ba?
Mhm, mhm.
Yung pagiging uh, mapagmalasakit, yung pagiging giver.
Mhm.
Kasi minsan, kapag ka hindi mo ibinibigay, kung ano yung parang gusto mong ibigay, eh nagsastop doon yung blessing.
Yun, totoo yan.
Kaya maganda overflowing kung ano yung meron tayo. Minsan kahit kinakapos tayo, hindi ba nagbibigay tayo?
Oo nga eh.
Pero nagugulat tayo na ang Panginoon ibinibigay sa atin yung higit pa sa inaasahan natin.
Mhm. Yun, dapat lang partner, iba pa rin talaga ang ano.
Ka- kaya naman, tamang-tama na itong mga estudyante na ito, panigurado yung iba dito may mga magulang na kapos din, pero gusto nilang tumulong kay tatay.
Mhm.
Kaya naman saludo kami sa inyo at panalangin namin, dalangin namin na maging matagumpay kayo sa buhay pagmamarino. Yan yung totoo, partner ha, napakahirap niyan.
Yun, mahirap maging marino, ah.
Pero talaga naman ang uh, pagbibigay ng biyaya sa pamilya ng mga marino ay umaapaw.
Mhm. Yun, partner. Siyempre, kasama natin dyan sa pagbibigay tulong sa ating mga kababayan, siyempre si Kuya Tim Bondesto at uh, si Ma'am Magdalena Hidalgo del Masio from Hong Kong, si Ma'am Joan Mendoza, Vivian Sarmiento, Marites Villanueva, Vivian, uh, yun nga, Vivian Sarmiento, tsaka siyempre si Sylvia Reyes at Sylvia Handa, Feveline, Ma'am Nita Casao at Allen Aquino.
Good morning!
Thank you for watching.
Good morning po sa inyong lahat. Happy, happy watching. At syempre, partner ha, baka nanonood yung aking pamilya dyan.
Mm-hmm. Go. Mm.
Kung nasaan man kayo sa mundo, happy watching po sa inyo.
Wow. Tsaka nga pala, Happy Dentist Day ngayon.
Ah, talaga?
Oo, sa mga kaibigan nating dentista.
Smile! Salamat po sa aming pong mga ngipin.
Yan.
Kahit pagpapalinis lang, partner, nako, malaking bagay yan.
Yun. Oo.
Thank you so much.
Prophylaxis. Every six months dapat.
Ay, yes.
Mm-hmm.
Dapat hindi yan pinapalampas para maging maganda ang ating mga ngipin.
Mm-hmm. Yun.
At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight para po sa Huwebes na ito. At para naman po sa ating Talata of the Day, matatagpuan po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo singko, versikulo labing-sais.
Gayun naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Paalala yan, partner, ha, para doon sa mga marino na nagtulong-tulong para tulungan si tatay.
Yun.
Nako, salamat po sa inyong mga buhay na bigay ng ating Panginoon.
Amen.
At manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas, Free Legal Assistance with P A O. Nako, live na live po yung ating mga nagagwapuhang anchors, ha. Mamaya lamang po yan. At syempre, mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D W o D Z J B fourteen five at Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, sa Light T V God's Channel of Blessings.
At syempre po, huwag niyo kakalimutan natin social media pages dahil eighty-three thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight T V, maging sa ating YouTube at tiktok dot com slash at light T V radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ko po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio, Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight. Six years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, six six! six six sa balitaan, six six sa kwentuhan, six six sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light T V Radio, six six sa blessings.